Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, Ka Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin.
Ito po yung sinasabi ko sa inyong uh, gagawin natin. Ang issue po pala nito ay sinabi sa akin ng may-ari na mabigat daw po ang kanyang throttle o yung kanyang pinaka kanyang gasan. Yung pakita ko po sa inyo, no? Ito po yung sinasabi niyang matigas na iirapan po yung kanyang kamay sa pagbirit nito. Matigas daw daw po ito. Ang sabi po niya, eh palitin, palitin ko na lang daw po ng bago yung throttle cable. Ito po yun. Ito po. Sa itsura pa lang po ng throttle cable ay mukhang maganda pa o maganda pa talaga itong kanyang throttle. Pero ang sabi ng may-ari, matigas daw po itong kanyang throttle. Yan, matigas daw po. Balik po tayo sa harap. Dito po, maririnig po natin yung piston na mabagsik po yung piston niya. Ayan. Ang gagawin lang po natin di, diyan para mapagaan po natin yung kanyang throttle o yung kanyang throttle pipe, kasi yun po ang sinasabi ng may-ari na mabigat daw po yung throttle pipe niya. Ang gagawin lang po natin dito ay para, para po mapagaan natin ang throttle pipe pag nag-throttle siya, ay bubuksan lang po natin ito. Tapos po, uh, dito po tayo may gagawin. Papakita ko po sa inyo ang, ang gagawin ko po dyan para po yan gumaan. May gagawin po tayo dyan. Tara na po. Ito na po, natanggal ko na. Uh, check ko lang po muna yung kanyang throttle cable. Kahit po sinabi ko kaninang mukhang maganda pa yung itsura niya, i-check pa rin natin.
Ito po, yung throttle cable niya, yung kable. Tingnan natin po kung maganda pa yung kanyang, ay oo, maganda pa. Ayan po, oh. Wala po tayong problema sa throttle cable. Magaan po siya. Ito po, bali dito po tayo may gagawin. Bali ang gagawin po natin dito ay magbabawas po tayo ng spring para mapagaan po natin ang throttle pipe niya. Kasi mabigat po talaga yung kanyang throttle pipe. Pero yung kanyang throttle cable ay magaan pa po. Wala pa pong sira yung kanyang kable o wala pang putol. Magaan po talaga. Dito lang po tayo magbabawas para mapagaan po natin ang ating throttle pipe. Ang gagawin ko po, mag, magpuputol po ako dito. Uh, umpisahan ko po muna dito ang pagpuputol hanggang dito. Yan. Babawasan ko po hanggang dito. Uh, ito po, puputulin ko na po yung spring ng piston ng karburador. Ito po, nabawasan ko na po yung spring. Ang gagawin nyo lang po dito kung sakaling mapasobra yung putol ninyo ng spring, ay wala pa rin pong problema yon. Ang gagawin nyo lang po ay babatakin nyo lang pong ganun yung spring. Nababatak po ito kung sakali po na mapasobraan yung putol nyo. Pero uh, tansyahin nyo po. Ako po kasi ito, tansyado ko na itong tinanggal ko. Sigurado na po ako dito. Pero kung sakali po na kulang yung uh, ano ng spring, eh batakin nyo lang pong gano'n, uma, uma, na ano naman po to, na stretch. Ayan o. Okay na po, ibabalik na po natin. Uh, iaabol ko, iaabol ko po pala itong aking pinutol na uh, ano, na dulo. Ang gagawin po natin ay bibilugin natin. Ang kabilang dulo kasi maliit yung ulo niya, maliit tapos bilog. Ito naman, siyempre dito tayo nagputol ay malaki. Gagawin natin, ibibilugin ko siya para lumiit.
Mura ya mo pin kaya ita makaman. Sari mga nandana.
Sa kami
Yan, eto na. Nabilog na natin. Babalik, ibabalik na natin. Eto po, ibabalik na po natin yung piston ng karburador. Hindi na po ako nagpalit ng cable kasi maganda pa naman po yung cable niya. Pero pinapapalit po na ito ng may-ari.
Maestra.
Mahaba po ang kanyang cable. Ito, itong kanyang kable, mahaba po. Ang gagawin na lang po natin dito dahil mahaba po itong kanyang cable, itong, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. I-adjust na lang natin. Balik na natin.
Tomato. Nakalan ng kakukulit kasi ako sinali. Tita Jerome. Tita Jerome.
Ito po, na-i-adjust ko na po dun sa taas yung adjustment ng throttle cable. Pero meron pa rin po siyang uh, nakalabas. Baka sabihin po ng uh, nakapanood nito, dahil ito sa pagkaputol ng uh, spring. Hindi po. Hindi po yan dahilan dahil pinutulan po natin yung spring. Bago ko pa po ito putulan ng spring, talagang maluwag na po itong kanyang throttle cable. Pero wala naman pong problema yan. Subukan na po natin. Ito po, nandito na po tayo sa throttle pipe. Ito po, oh. Malambot na po yung kanyang throttle pipe. Bali, ganun lang po. Kung gusto nyo pong uh, mapalambot ang inyong throttle pipe o yung inyong throttle, ay ganun lang din po ang gawin ninyo. Magbawas lang po kayo ng spring. Uh, minsan po, wala po sa throttle cable ang problema, kaya mabigat ang, ang throttle pipe pag binirit mo. Nasa spring din po. Okay na po, ayos na. Ito po, ipapakita ko pa, pa po sa inyo na umaandar ang motor. Yan po, umaandar na po yung motor. Tingnan niyo po itong kamay ko. Daliri lang po na ano niya, dahil po sa hindi na po matigas, malambot na po.
Yan, okay na po.
At ganun nga po ang ginawa kong pagbabawas ng spring sa motor. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa nanonood.